Sa ngayon, ano, lahat po ng parties concerned in the conflict ay nagkakaroon po ng kanilang violations sa kasalukuyang uh, sitwasyon. At ang unang nag-violate diyan ang Estados Unidos. <laughs> Ano? Ang Estados Unidos kasi ay, ay uh, inatake niya yung uh, uh, mga nuclear uh, research facilities ng uh, Iran nang walang pahintulot, unang-una ng uh, ng uh, international community, lalong-lalo na yung U N uh, General Assembly o kaya yung U N Security Council, at uh, wala ring uh, authorization yan ng uh, Kongreso ng Estados Unidos. So yun nga, subject to uh, to uh, legal challenges yung ginawang decision ni uh, Donald Trump. Ngayon nag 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 nag-call siya ng uh, ceasefire, eh uh, mahirap kasing uh, i-implement yung ceasefire na yan kung walang intensyon on the part of the warring parties na ipatupad yan. Pero sa ngayon, ang kinakailangan talaga para ma-de-escalate yung sitwasyon diyan sa Middle East ay talagang magkaroon ng uh, ceasefire agreement. Pero ang ceasefire po ay uh, kailangan pong uh, i-agree ng both parties. Kung di po nag-agree ang both parties, wala pong ceasefire na mangyayari. Ang, ang nangyari lang yan ay parang verbal, ano, verbal agreement na magkakaroon ng ceasefire. Pero normally ang ceasefire ay uh, yan po ay uh, pinag-aagrihan ng parties.